Oh, di na mga idol. Gilugit na ni <laughs> yung salpo. Grabe kadaghan pog bato eh.
Daghan ng bato oy.
Hmm. Ah, kuha na niya. Tara. <laughs> Oh, wala toy, wala to gi camera tricks ha. Gilugit gito. <laughs> Daghan man nagsip kuha dayo. Oh, na pod.
Ang bato. Ah.
Di lang ka plaster kay lugit kay bato ang usahay.
Kayo.
Ano, bato na eh.
Ano bato?
Hmm. Ano pod? Ah, grabe dali ar gisikop oy. <laughs>
Raw ni salpong piraso.
Dali ah man kayo. <laughs> Wala po yung gilugit oh. Ah, wala.
Kupod ako pod eh. Mang bugatan ako isa.
Ay, <laughs> naay bugatan dai.
Kung bugatan naman. Isa ta.
Ay giligot yung mabali.
Ah, pag nagrinig sakpan.
<laughs> Bangag ra, wala na unod.
Bato ko kay God, kay ba kuan balot batuon. Batuon.
Oh.
Ah.
Ligwat na po ha. Wala siya. Oh, gi nauna <laughs> na. Grabe dali ar kayo eh.
Viral na ba? Viral.
Kung gusto mo nga mukaog salpo, ah, ala.
Ari mo diri sa
Dula lang ni si Yoyo nako nga gwapo nga tisoy pa gyud. <laughs> Nga ulitaw, ulitaw po ni.
Viral na ba?
<laughs> Pwede po ni negosyable ni.
Tay. Ah. Viral na ba?
<laughs>
Post na yung Jason, mag-viral.
Pwede po ni inyohang ugnay mga balo diha. <laughs> Oo, oh, oh.
ah.
Pirte kay ni kaog salpo, isker kay ni hang salpo po dinhi kagabi eh. <laughs>
Sakit na gyud.
Ah, nagurita ra gyud. Oh, na pod. Muna siya pinaka the best ka. Di gyud mo magmahay ani akong yoyo nga gwapo. Oh, daghan na kay siya kuha, kadyot ra kayo. Na, kung gusto mo kinsa, kinsa tong ganahan nga mukaon og salpo, ah. Ay na mo paglangay.
P M lang. Facebook.
Ari na mo diri sa
Dinhi na sa atong yoyo nga gwapo.
ari na sa Pitugo kay
Na, nara diri ni nagpuyo sa Purok singko sa Barangay Panubigan.
no.
Rujik Boy, Bibi Tutoy na tanawa mura ra gipanikop oy. <laughs>
Nanggawas mo ni ilang balayan kay ani mo itong dagkong balod.
Hmm, kay nagkankan mo ni sa atong bagyo.
Ano makankanan man.
Dako kay gunas oh. Mga Mario pare. Oh, mo ni atong kalaki karon. Karong mga orasa kay na may namukot adto, ah, mabaw to magkuan po ta. <laughs>
Grabe ang isda, isda, isda.
Manako po tag isda dito. Dire ah, magsuri-suri sa taring lanto-lanto sa taning yoyo ni nalpo siya.
Kuya.
Nawa. Puno ni ron ba? Ah, dali ra kay ni punoon oy. Napo day walay sulod mga mare ug pare.
Na nabi ko na sulod pero di maapsan na nimo ba?
Oh, abtik mo kay ni God.
Oh, aptik pa mo ko.
Abtik kay ni ilang hikoy mo kutkot.
Raw ni kinasot ni kinasot ah, karga.
Oo. Kutob sa mapunit mo na atong view karon dire mga mare ug pare oh. Ang atong ang atong kapanganuran, ah, limpyo na kayo. Wa na sagabal ang langit. Wa na hingbiya na si Krisin. Ah, Krising, Krisin.
Yo.
<laughs> Ah, na dito ang lungsod sa Pitogo. Kaya inyo nakita diha nga daghang mga building. Oh, mana? Di ko na. Ah, sige mga idol. Kay si Yoyo na pud na kay mga minabuhi na pud mi nato. <laughs>
Nugok na kong pahubas.
Oh, nugok na pud kog pahubas. Di ko ana ay. Di ko muka, dilay ko muka na na. Patay naman na.